Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito ating pag-aaralan ang salita ng Panginoon. Nasa chapter 27 na po tayo ng The Voice in Speech and Song entitled Epekto ng Mga Salita sa Sarili. So, samahan niyo po akong pag-aralan ang salita ng Panginoon kung ano po nga bang epekto kapag nagsasarili or nagsasalita ka lang according sa sarili mo. Sinasabi dito, walang ingat at walang paggalang na pagpuna. Ang ugali ng pabaya at walang paggalang na pagpuna ay tumutugon sa pagkatao sa pagpapaunlad ng kawalang galang at kawalan ng pananampalataya. So dito mga kapatid, mapapansin natin na kapag ka nagsasalita ka lang, naaayon sa iyong sarili, na hindi walang kontrol na mga salita, ang mangyayari, nagsasalita ka na hindi ayon sa pananampalataya. Nagsasalita ka lang na punong-puno ng mga hindi kaaya-ayang mga salita. Kaya sa ating mga sarili mga kapatid, kapag ka hindi pa tayo patay at hindi pa natin wini-welcome si Christ, si Jesus sa ating buhay, ang mangyayari niyan, mga bagay na wala ka tayong pananampalataya. Ang lahat ng bagay kapag hindi sa pananampalataya nanggagaling ay kasalanan. Yun po ang tandaan natin. Sabi pa dyan, maraming tao na nagpapakasasa sa ugali na ito ay nawala ng malay sa panganib, hanggang sa handa siyang punahin at tanggihan ang gawain ng banal na espiritu. Sinabi ni Jesus, ang bawat salitang walang kabuluhan na sasabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom, sapagkat ang iyong mga salita ay aariing ganap ka at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. So dito nagtutukoy sa ating mga salita, ano yung gagawin natin, paano natin ito gagamitin. Dahil sa ating mga salita ay aariing ganap ka kapag ka naging matapat ka at niluluwalhati natin ang Panginoon. Ngunit kapag ka mali ang ating paggamit ng talentong sa pagsasalita, ay hahatulan din po tayo. Kaya maging mapagbantay po tayo. Ipanalangin po natin na nawa ang bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig ay magbibigay kagalakan sa paningin ng Panginoon. Kaya mas iwasan po natin yung mga pagpuna. Mas ipakita po natin yung pag-ibig ng Panginoon sa mga tao. So, kalusugan ng pag-iisip at pisikal. Bawat mabait at madamdaming salita na binibigkas sa mga nalulungkot, bawat kilos para paginhawahin ang naaapi, at bawat kaloob upang matustusan ang mga pangangailangan ng ating kapwa na ibinibigay o ginawa ng may pagtingin sa kaluwalhatian ng Diyos ay magbubunga ng mga pagpapala sa tagapagbigay. So, tayong lahat ay pinagpala ng Panginoon. Binibigay sa atin yung ating mga pangangailangan. Pinoprovide na yan ng Panginoon. So, Kinakailangan na tayo'y tumatanggap ng katotohanan sa mga salita ng Diyos ay kinakailangan na atin po din pong ibahagi sa mga tao ito. Dahil pagpapalain nga po talaga tayo. Dahil sa bawat ginawa at gagawin natin sa mga tao ay recorded po yan sa langit. At ito po yung nagpapalusog. Kapag ang kalooban ng Panginoon ang siyang ating susundin, nagpapalusog po ito sa kaisipan ng tao. At sa bawat binibigkas natin ng mga salita, lalong-lalo na sa mga kaluluwang nalulungkot, tayo po ay haharap sa hukuman ng Panginoon kung ano yung paano natin sila inalagaan, paano natin sila binigyan ng encourage para magpatuloy sa laban. Sabi diyan, yaong mga gumagawa sa gayon ay sumusunod sa isang batas ng langit at tatanggap ng pagsang-ayon ng Diyos. Ang kasiyahan sa paggawa ng mabuti sa iba ay nagbibigay ng liwanag sa damdaming kumikislap sa nerbiyos, nagpapabilis sa sirkulasyon ng dugo at nagpapasigla sa mental at physical na kalusugan. So, yung mga salita din po pala natin ay isang kagamutan. Kapag pinili nating magsalita ng mga bagay na katotohanan, mga punong-puno ng biyaya at pag-ibig ni Kristo. Kaya mas mapanatili nawa ang ating pag-iisip sa kanyang kaluwalhatian upang hindi po tayo magsisi sa mga huling araw. Tandaan natin na sa bawat mga salitang binibigkas sa ating mga bibig, bawat sinasabi natin sa ating mga kapwa, sa ating mga kaibigan, ay talagang hahatulan tayo kung mali ang ating paggamit nito. Kaya tandaan natin, no, sinasabi diyan na kapag ginamit natin sa wasto ang ating mga salita ay magiging pagpapala sa mga taong nakakakinig. Tayo po ay gumagawa sa mga gawain na nanggagaling sa batas ng langit. At tatanggap po tayo ng pagsang-ayon sa Diyos. So tayo na binibigyan ay magbigay din po. Ang mga mabubuting salita, ang mga katotohanan na nanggagaling sa langit, na siyang ating nalaman, naintindihan at tinanggap, ay atin din po itong ibahagi sa mga tao upang magbigay ito ng kalusugan sa kanilang mental at physical na pangangatawan. Sabi diyan, kasayahan at kapayapaan.
Bagamat ang pagiging masayahin,
kalmadong pagbibitiw at kapayapaan ay magpapasaya at magpapalusog sa iba. Ito ang magiging pinakamalaking pakinabang sa sarili. Ang kalungkutan at pag-uusap ng mga hindi kanais-nais na bagay ay naghihikayat sa hindi kanais-nais na mga eksena na nagpapabalik sa sarili ng hindi kanais-nais na epekto. Nais ng Diyos na kalimutan natin ang lahat ng ito. Hindi tumingin sa ibaba kundi sa itaas. Sa itaas. So mga kapatid, dito pinapansin natin na sa ating buhay bilang Kristiyano ay hindi talaga maiwasan na minsan meron tayong ma-offend na tao.
Kahit hindi natin sinasadya, may mga bagay tayong nagagawa. Ngunit kinakailangan nating kalimutan ang ganoong pangyayari. Humingi tayo ng patawad sa nagawa nating kasalanan sa ating kapwa. Dahil kapag nasasaktan na ang damdamin ng isang tao dahil sa'yo, ang mangyayari niyan is sinasaktan mo din yung damdamin ng Panginoon. Kasi nga, ang Panginoon ang nagmamay-ari. Ang Panginoon po ang nagmamay-ari sa atin. At anuman yung nararamdaman natin ay nararamdaman din ng Panginoon. Kaya tayo ay sinusubok ng panahon, ngunit pinapatatag tayo ng Panginoon. At sa bawat pagsubok na ating dumadaan, doon tayo magkakaroon ng pag-aaral. Doon tayo magkakaroon ng lesson na dapat nating panghawakan. At sa tulong ng Banal na Espiritu, sa tulong ng Panginoon, ay makakapanagumpay tayo. Kaya nga, kinakailangan tayong tumingin sa ating Ama sa langit. Sa pamamagitan ni Kristo, tayo ay makakapanagumpay. Tulong para sa iba, tulong sa sarili. Marami ang nasa dilim na wala na sila ng gana. Hindi nila alam kung anong kurso ang tatahakin. Hayaang hanapin ng mga nalilito ang iba na nasa kalituhan at magsalita sa kanila ng mga salita ng pag-asa at pampatibay loob. Kapag sinimulan nilang gawin ang gawaing ito, ihahayag sa kanila ng liwanag ng langit ang landas na dapat nilang tahakin. So dito, mapapansin natin mga kapatid na sa bawat pangyayaring nangyayari sa buhay ng tao ay may purpose. At may mga tao talagang nagiging pabaya sila sa paggamit ng mga salita. Kaya ang mga nakikinig ay nalilito. Tandaan natin, kapag tayo ay mismong nalilito, ang mga nakakarinig sa atin ay mas lalong malilito. At dito mapapansin natin na kinakailangan na hanapin natin ang karunungan at katwiran ni Kristo at yun yung lalabas sa ating mga bibig. Dahil marami ngayong taong nauuhaw at nagugutom sa katwiran at hindi nila alam ano ang dapat nilang gawin o saan sila tatahak na landas. Kaya sinasabi dyan na hayaang hanapin ng mga nalilito ang iba na nasa kalituhan. Kasi nga, na-experience mo yung bagay na ito. Kapag naka-encounter na ulit ka ng mga taong nakaka-experience ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo, ang mangyayari niya mga kapatid is makakatulong ka na sa kanya. Makaka-empathy ka na sa kanya. Kasi ano yung naranasan mo, yun din yung naranasan niya. Makakatulong ka sa kanya. Kaya tandaan natin, ang mga eksperyensya, mga pangyayari sa buhay natin na pinapahintulot ng Panginoon, may purpose po yan. Paano magbigay pag-asa sa mga taong nawawalan ng pag-asa. At kinakailangan ang liwanag ng langit, ang landas na dapat nating tahakin.
Sa pamamagitan ng kanilang mga salita ng pang-aaliw, sa mga naghihirap sila mismo ang maaaliw. Sa pagtulong sa iba, sila mismo ay matutulungan sa kanilang mga kahirapan. Pinapalitan ng saya ang kalungkutan. Ang puso na puspos ng Espiritu ng Diyos ay kumikinang sa init sa bawat tao. Bawat ganyan ay wala na sa kadiliman, sapagkat ang kanyang kadiliman ay gaya ng tanghali. Ito po mga kapatid, tandaan natin ano. Sa ating buhay bilang Kristiyano ay kinakailangan tayong maging masayang tunay. Dahil sinasabi dito sa salita ng Panginoon na bawat kalungkutan ay mapapalitan ng kagalakan. At sa pagtulong mo sa iyong kapwa, sa pagtulong mo sa kanila, sa pamamagitan ng mga encouragement na magbibigay ka ng salita at katotohanan sa mga tao, ikaw mismo ay natutulungan din. Marami kang mae-encounter na mga tao sa iyong paligid. Paano mo sila matutulungan? Kaya nga, hihingi tayo ng gabay sa Panginoon na mapuspusan ang ating mga puso ng banal na Espiritu ng Diyos upang sa bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig, sa puso pa lang natin ay nakamold na yung karakter ni Kristo. Paano tayo makakagagawa ng mga bagay na makalangit? Kahit na kapatid mo pa siya sa pananampalataya, ngunit hindi mo nagugustuhan yung ugali niya, paano mo siya pakikitunguhan? Meron po tayong kanya-kanyang pagsisikap, kanya-kanyang struggle sa ating buhay. At ang pangako ng Panginoon, kapag tayo ay manampalataya sa Kanya at pagkapitan ng Kanyang pangako, mananagumpay po tayo ayon sa Kanyang sinasabi. Sabi diyan, simpatiya para sa iba, hindi para sa sarili. Ang buhay ng ilan ay walang kapayapaan o kagalakan dahil hindi sila umaalis sa saklaw ng sarili. Palagi silang nag-aabot ng simpatiya mula sa iba. Kung sila ay magsisigawa upang makita kung gaano sila katutulong at magsasalita ng mga salita ng pag-ibig at katapangan, ang kanilang mga kaluluwa na ngayon ay tuyo at nalulungkot ay magiging tulad ng isang nadidilig na hardin. So kapag pala tayo ay nakakatulong sa iba, tayo mismo ay matutulungan. Kinakailangan na may simpatiya po tayo sa ating mga kapatid, sa ating mga kapwa na mga kasama. Hindi para sa ating mga sarili dahil nga sa ating mga sarili, kinakailangan na mamatay ito. At ang maghari dito ay si Kristo. Kaya nga kinakailangan na ang buhay natin ay nakasang-ayon na sa kanyang banal na kalooban. So, marami ngayong mga taong May payapa at punong-puno ng kagalakan dahil sila ay umalis sa saklaw ng sarili. Kapag tayo mismo ay umalis din sa ating sarili, umalis tayo sa pagsisempatiya sa ating mga sarili na noon nagsasabi tayo, paano na ako, paano na ako, paano na yung nararamdaman ko. Ngunit pag si Kristo na ang naghahari sa ating mga puso, kahit ano pa yung sabihin ng mga tao, kahit ano pang sabihin ng mga kasama mo sa paglilingkod, kapananampalataya mo, ano ang sabihin nilang negatibo, hindi ka na masasaktan. Dahil si Kristo na ang siyang iyong tinanggap. At ang Panginoon ang bahala paano ka pagalingin. Dahil kapag tinanggap natin si Kristo sa ating mga puso, ang mangyayari niyan, siya na ang kikilos sa atin. Hindi na tayo masasaktan. If ever na darating ang point na masasaktan pa rin tayo, ipanalangin po natin na mawala na yung pride. Dahil kapag nasasaktan ang ating damdamin, yan ang sinasabing pride. So, kailangan na mawala yan, mapalitan ng karakter ni Kristo. Sabi pa dyan na mga madamdaming salita. Ang isang madamdaming salita ay magbibigay kay Satanas ng kalamangan at kadalasang saktan ang iyong sariling kaluluwa at ilalayo ang iba sa liwanag. So ito po yung dapat nating mabantayan. Kahit na nasa loob tayo ng training school, training kung papaano hinuhubog tayo ng Panginoon na maging katulad ni Kristo, maging katulad niya, tandaan natin na ang kaaway ay nagsusumikap para saktan mismo ang iyong sarili. Kapag may mga salita kang nagbibigay ng kagalakan sa puso mo, sa sarili mong kagalakan, sa sarili mong kasiyahan, ang mangyayari mga kapatid is gagamitin niya ng kaaway. At malalayo na yung mga ibang tao sa liwanag. Ikaw mismo ay mapapahamak. Kaya nga kinakailangan na mawala ang ating sarili. Mawala ang ating mga sariling nararamdaman, yung salitang paano na ako. Kinakailangan na isapuso natin ang katotohanan kung ano yung sinasabi ni Kristo. Si Kristo po ang mananahan sa ating buhay at siya ang mananatili dito hanggang sa kanyang pagparito, hanggang na maging isa na tayong perpekto na ayon sa kanyang ugali. Galit na parang lasing. Kapag ang isang tao ay minsang nagbigay ng lugar sa isang galit na espiritu, siya ay kasing lasing ng taong naglagay ng baso sa kanyang mga labi. Alamin ang kahusayan sa pagsasalita ng katahimikan at alamin na ginagalang ng Diyos ang pagbili ng dugo ni Kristo. So tandaan natin na kapag na-trigger na tayo at naghahari pa rin yung sarili nating nararamdaman sa puntong o sa mga experience na pinaparanas sa atin, mga pagsubok at tukso sa atin, tandaan natin mga kapatid na para tayong lasing.
Kaya kinakailangan na mag-focus po tayo sa gawain ng Panginoon para yung isip natin is maging malinis, manatiling kalugod-lugod sa harap ng Panginoon at ma-overcome nga natin yung mga kahinaan natin at magiging Christ-like tayo in character. Dahil sa tayo ay binili na ng dugo ni Kristo, kinakailangan na ano yung gusto niya para sa atin, yun po ang ating gagawin. Turuan ang inyong sarili. Dapat tayong matuto araw-araw. Dapat tayong umakyat ng mas mataas at mas mataas at mas malapit sa Diyos. Alisin ang basura mula sa daan ng hari. Gumawa ng paraan upang ang hari ay makalakad sa gitna natin. Alisin ang maruruming komunikasyon sa iyong bibig. So ano pala? Alisin natin yung mga evil speaking sa ating mga bibig. Kapag may mga conversation na tayong hindi kaaya-aya sa paningin ng Panginoon, kailangan natin yung mapanagumpayan, kailangan natin yang tanggalin sa ating mga bibig upang hindi po tayo mabigo. At ihanda po natin ang landas ng hari na si Kristo. Ihanda po natin sa ating mga puso ang daan ng Panginoon para siya po ay makapasok sa ating buhay at siya na po ang maghahari dito. Dahil nalalaman natin na kinakailangan tayong maghangad na mas umakyat pa sa pinakamataas dahil ang ating Panginoon naghahangad din sa atin na isipin natin yung mga makalangit na bagay dahil mas mataas ang langit kaysa sa lupa. Kinakailangan na maghangad tayo ng mataas na standarte sa ating buhay. Sinasabi dyan na masigasig na sugat sa sarili. Matitinding pagsubok ang darating sa iyo. Magtiwala ka sa Panginoong Hesukristo. Tandaan na sa pamamagitan ng matinding pananakit ay sasaktan mo ang iyong sarili. Kung sa ilalim ng lahat ng pagkakataon ay uupo ka sa makalangit na mga lugar kay Kristo, ang iyong mga salita ay hindi paratangan ng mga bala na sumusugat sa mga puso ay maaaring sumisira ng buhay. So mga kapatid, sa ating mga sarili, minsan tayo mismo ang nananakit nito. May mga bagay tayong gustong-gusto natin, pero sa times na ginawa na natin yung gusto natin, ang mangyayari, tayo na lang din ang masasaktan kasi pinapahintulot ng Panginoon na mangyari yun sa atin para makaisip tayo sa mga bagay na hindi pala ito karapat-dapat, hindi pala ito tama. At sa bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig, minsan ito pa yung sumusugat sa mga puso at maaaring makasira ng buhay. Kasi kahit sa salita natin, mga kapatid, ay napaka-delikado kapag ginamit natin sa maling paraan. Kaya habang tayo nagsasanay na bilang Kristiyano, pinapaalalahanan pa rin tayo ng Panginoon paano tayo magsalita ng mga salitang punong-puno ng pag-ibig at pasasalamat, punong-puno ng kagalakan sa ating mga puso. At i-divert po natin ang ating mga pag-iisip sa makalangit na bagay. Sa tulong ng Panginoon, walang imposible. Kung nakasanayan mong magsalita ng mga hindi karapat-dapat, ipanalangin po natin iyan. At sa tulong niya, tayo po ay makakapanagumpay.
Mga Diyos-Diyosan at masasamang salita, malapit na nauugnay sa babala ni Kristo tungkol sa kasalanan laban sa banal na espiritu ay isang babala laban sa walang ginagawa at masasamang salita. Ang mga salita ay isang pahiwatig ng kung ano ang nasa puso. Mula sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang bibig. Ngunit ang mga salita ay higit pa sa isang indikasyon ng pagkatao. May kapangyarihan silang mag-react sa karakter. So, ito po yung lagi nating tandaan na ano yung nasa ating mga puso, yun yung sinasabi natin. At kung punong-puno ng mga makamundo ang ating mga sinasabi, sinasalita, ang mangyayari niyan mga kapatid ay yun yung ang nasa ating mga puso. Even na sa buhay natin, walang issue, pero makikita ng mga tao ano ang mga bagay na dapat nating baguhin. Kaya pinapahintulot ng Panginoon na mangyari yon para magkaroon tayo ng lesson. At mismo yung mga tao pa ang ginagamit ng Panginoon para maaalala mo yung dapat mong baguhin sa buhay mo. Sinasabi pa dito na ang mga lalaki ay naiimpluwensyahan ng kanilang sariling mga salita, kadalasan sa ilalim ng isang saglit na simbuyo o joke ni Satanas. Sila ay nagbibigay ng pagbigkas sa paninibugho o masamang pag-aakala na nagpapahayag ng hindi nila talagang pinaniniwalaan, ngunit ang ekspresyon ay tumutugon sa mga iniisip. Sila ay nalinlang ng kanilang mga salita at naniwala sa totoo na sinalita sa udyok ni Satanas. Sa sandaling nagpahayag ng opinyon o desisyon, kadalasan ay masyadong mapagmataas upang bawiin ito at subukang patunayan ang kanilang sarili sa tama, hanggang sa maniwala sila na sila nga. Mapanganib ang magbitaw ng salita ng pagdududa, mapanganib ang pagtatanong at pagpuna sa banal na liwanag. So, dito natin mapapansin mga kapatid. Sa bawat salita na binibigkas natin, kapag pinupuna natin, mapanganib po. Pinupuna natin ang katotohanan, nagtatanong pa tayo, ano yung nagdadalawang isip pa tayo sa part na yan. Napakalaking delikado. At ang ating kaaway, si Satanas mga kapatid, ay nag-uudyok sa ating mga damdamin, sa pagbigkas ng mga selos. May mga bagay tayong pinagseselosan, eh hindi naman yan maganda talaga. Ipanalangin natin sa Panginoon na yung ganyang mga pag-uugali ay mawala. Dahil lahat tayo nakaka-encounter ng ganyan. Minsan dyan yung kahinaan natin. Kaya mas maigi na lang na mag-focus po tayo sa salita ng Diyos. Ano yung gabay na dapat nating tahakin, dapat nating tanggapin. At kung may mga pag-uugali pa tayo na ganito, na makamundo, punong-puno ng makasarili, at mga pagbigkas ng punong-puno ng selos at wala sa at hindi pananampalataya yung mga sinasabi, ang mangyayari is, kinakailangan nating ihingi, iluhod sa Panginoon. Kung maaari, iiyak mo.
Dahil sa puso natin, we cannot control. Hindi natin ito makokontrol, hindi natin mapapatawad ang sarili natin. Bagkus, ang Panginoon lamang ang makakatulong sa atin. Siya at wala nang iba. Kaya, tandaan natin mga kapatid, bilang Kristiyano, nabubuhay tayo na para masanay tayo ano yung dapat natin gawin para ikaw luluwalhati ng Panginoon. Kung punong-puno ka ng selos sa puso mo, mabigat. Ang bigat-bigat mga kapatid, ano? Ngunit walang imposible sa Panginoon. Kapag kinuha niya yan, makaka-focus na tayo sa gawain. Dahil napakapanganib po kapag ka nagbibigkas tayo ng mga pag-aalinlangan at mga ekspresyon ng punong-puno ng pagdududa. Sinasabi pa dito na pagsasabi ng masasamang sumpa. Sino ang hindi umiibig sa buhay at naghahangad ng magagandang araw? Gayunman, kakaunti ang sumusunod sa mga kondisyon upang pigilin ang dila mula sa kasamaan at ang mga labi mula sa pagsasalita ng panlilinlang. Iilan ang handang sumunod sa halimbawa ng kaamuan at pagpapakumbaba ng tagapagligtas. So ngayon, sa atin, marami tayong na-encounter ng mga tao na gustong-gusto talaga nilang maligtas. Lahat tayo, no, buong mundo, gustong-gustong maligtas. Ngunit wala o hindi sila nakiki-cooperate sa kondisyon ng kaligtasan. Kasi nga, di ba sabi ng Panginoon, kung minamahal natin siya, ay tutuparin natin ang kanyang kalooban. Ngunit marami ngayong gusto nga talagang mahalin ang Panginoon, ngunit hindi nila kayang sundin ang kautusan. Tandaan natin, ang kalooban na siyang kautusan ng Diyos ay hindi po natin yan masusunod kung hindi po natin minamahal ang Panginoon. Pero kapag mahal na mahal natin ang Panginoon ng buong puso at buong kaluluwa natin, buong pagkatao natin, inialay na natin sa Kanya yung buong puso natin, madali na lang po sa atin na sumunod sa Kanya dahil may pag-ibig po tayo. At the same time, sa ating kapwa din. Kung gusto nating maluwalhati ang Panginoon, kinakailangan na punong-puno tayo ng pagpapala sa ating mga labi, mga salita na magbibigay kagalakan sa puso ng tao. Marami ang humihiling sa Panginoon na magpakumbaba sila, ngunit ayaw magpasakop sa kinakailangang disiplina. Pagdating ng pagsubok, kapag dumarating ang mga pagsubok o kahit na mga inis, ang puso ay nagre-rebelde at ang dila ay nagbibigkas ng mga salita na parang may lason ng mga palaso o pumuputok na granizo. Ito po yung napakadelikado. Ito yung tukso ng kaaway para magalit ang isang tao. Minsan sa ating buhay, sa atin personally, ay minsan naiinis pa tayo kahit nasa gawain na tayo ng Panginoon, may part talaga na ginagamit ng kaaway. May isang taong ginagamit ng kaaway para mawala ka sa gawain.
At kapag kayong puso mo ay punong-puno ng galit, punong-puno ng inis, doon papasok ang kaaway, doon niya gagamitin ang ganyang pag-uugali. Kaya napakaganda po yung pag-aaral natin, related talaga sa practical nating buhay. Dahil ito talaga yung nangyayari sa atin, lalo na sa mga huling araw. Kaya tandaan natin, kung si Kristo ang nasa ating mga puso, punong-puno po ito ng pagmamahal at pag-ibig. Ngunit kapag nasa ating o buhay pa tayo sa ating mga sarili, talagang magkakaramdam pa tayo ng selos at galit. Ngunit ipasa Diyos po natin yan. Ang Panginoon ang bahala. Siya na po ang magpapagaling nito. At tutulungan niya po tayo sa mga bagay na hindi pa natin kayang mapanagumpayan. Wala pong imposible, magtiwala lamang po tayo sa Kanya. Sabi diyan, ang masasamang pagsasalita ay isang dalawang beses na sumpa na bumabagsak ng mas mabigat sa nagsasalita kaysa sa nakikinig. Siya na nagsasabog ng mga binhi ng mga pagtatalo at alitan ay umaani sa sarili niyang kaluluwa ng mga bungang nakamamatay. Anong kahabag-habag ang madaldal, ang naghuhula ng kasamaan? Siya ay isang ekstranghero sa tunay na kaligayahan. So tandaan natin mga kapatid, no? Sa bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig, kung hindi tayo nagiging tapat dito at nagiging pabaya po tayo na lumalabas na lang sa ating mga bibig yung mga salitang hindi kaaya-aya sa harap ng Panginoon, ang mangyayari niyan, hindi tayo magkakaroon ng kagalakan sa ating mga puso. Bagkus, mas pinapriority pa natin yung ating mga sarili. Dahil darating talaga ang time, ang panahon na masasaktan ka. Lalo na yung mga masasamang salita, yun yung naririnig mo palagi. It's okay na ikaw yung pagsabihan ng masasamang salita. Huwag ka lang magsabi ng masasamang salita. Kung maaari, payuhan mo yung mga taong laging nagsasabi sa'yo ng masasamang salita dahil hindi po yan nakakaluwalhati sa Panginoon. Tandaan mo, kapag ikaw yung nagsasalita, mas ikaw pa yung mas may kasalanan kaysa doon sa nakikinig na hindi naman umiimik. Kaya mas mapanatili po na lang natin sa ating mga sariling manahimik sa mga bagay na hindi importante. Magsasalita po tayo, panahon na katotohanan at katwiran ni Kristo ang siyang ating ipababatid sa mga tao. Dahil ito po yung epekto ng mga salita kapag nananatili pa rin tayo sa ating mga sariling nararamdaman, mga sariling nais at gusto. Ngunit kapag si Kristo na ang nananahan sa ating mga puso, hindi-hindi na po tayo makakapagsalita ng mga bagay na masakit, kundi punong-puno na po tayo ng pag-ibig, mga awitin na makalangit. At ito po yung kagamutan sa mga nalulungkot na Pakiramdam. Kaya sa chapter 27 po ng The Voice in Speech and Song, nawa ay may matutunan po tayo sa ating pag-aaral. Bigyan po natin ng lugar sa ating puso ang ating Panginoon upang siya na ang magsasalita sa ating mga bibig at siya na yung gagabay sa ating mga puso. Walang imposible, angkinin po natin ngayon ang kanyang pangako. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Abangan niyo po ang chapter 28 ulit. God bless.